Kapag naiintindihan mo ang kalakasan at kahinaan ng isang babae, mas nagiging malinaw kung paano ka dapat umakto bilang isang lalaki. Hindi ito tungkol sa panlalamang o manipulation, kundi tungkol sa pagdevelop ng sarili mong Stoic mindset para hindi ka basta-basta naaapektuhan ng emosyon at laro ng ibang tao. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang kahinaan ng isang babae na dapat alam ng bawat lalaki at kung paano mo ito haharapin ayon sa Stoicism. Unang kahinaan, mas pinapairal ang emosyon kaysa lohika. Ang karamihan ng babae ay natural na emosyonal, mas guided ng feelings kaysa rational thinking. Kaya kung minsan pabago-bago sila ng isip, mula sweet ngayon, tapos bukas parang malamig. Kung lalaki ka na hindi stoic, madadala ka sa mood swings at maapektuhan ang emosyon mo. Pero sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events." Ibig sabihin, kontrolado mo ang sarili mong reaksyon. Kung kalmado ka at hindi ka nadadala ng emosyon ng babae, ikaw ang mas nakakaangat. At doon siya mas humahanga sa lalaking hindi natitinag kahit anong mood ang ibato niya. Pangalawa, validation. Natural sa babae ang maghanap ng attention, compliments, at assurance. Hindi ito masama, pero kung lalaki ka na laging nagbibigay ng validation at sobra kang nag-a-adjust, nawawala ang halaga ng salita mo. Ayon kay Seneca, "He who seeks wisdom is not hungry for applause." Kung stoic ka, hindi ka madaling magpaikot sa validation games. Pwede kang magbigay ng appreciation, pero hindi ka dapat dependent o sunod-sunuran sa kanya. Kung nakikita niyang hindi mo siya tinitingnan bilang diyosa na kailangan mong sambahin, mas lalo ka niyang rerespetuhin. Remember, respect first, validation second. Pangatlo, mahilig mag-test at minsan gumagawa ng drama. Normal ito, dahil instinct ng babae na subukan ang katatagan ng isang lalaki. Kung mabilis kang matrigger, nagagalit, o napapaikot, ibig sabihin hindi ka pa stable. Pero ang Stoic man ay kalmado. Marcus Aurelius once wrote, "If you are distressed by anything external, the pain is not due to the thing itself but to your estimate of it." Kapag tinetest ka niya, huwag mong tingnan ito bilang insulto. Tingnan mo ito bilang pagkakataon para ipakita ang composure mo. Sa halip na mag-react ng galit, tumugon ka ng kalmado at may humor. Kapag nakikita niyang hindi ka basta natitinag, doon ka niya mas hinahangaan. Pang-apat, kakulangan ng consistency. Babae ay madalas guided ng feelings at dahil ang feelings ay pabago-bago, minsan hindi consistent ang sinasabi nila sa ginagawa nila. Kaya minsan, ang gusto niya ngayon ay iba bukas. Kung lalaki ka na umaasa sa kanyang consistency para maging masaya, madidismaya ka lang.
Dito papasok ang Stoicism. Huwag mong i-base ang kapayapaan mo sa kilos ng ibang tao. Base it on your virtues, your discipline, your values. Kung consistent ka sa sarili mong landas, mas lalo kang nagiging rare at attractive sa kanya. At dahil dito, ikaw ang nagiging anchor, ikaw ang matibay na haligi na hinahanap ng babae. Panglima, takot sa pag-iisa. Maraming babae ang hindi komportable kapag nag-iisa, kaya naghahanap sila ng company o validation mula sa iba. Dito pumapasok ang weakness dahil minsan, dahil sa takot na mag-isa, pumapasok sila sa maling relasyon o nagkakapit sa maling tao. Kung ikaw ay Stoic man, hindi ka rin natitinag dito. Hindi mo siya pipilitin, pero ipapakita mo na kaya mong mabuhay ng buo kahit mag-isa. Seneca said, "He who is contented is rich." Kung kontento ka sa sarili mo, hindi mo kailanman hahayaang gamitin ang takot sa pag-iisa para manipulahin ka. Instead, ipapakita mo na kaya mong maging kalmado, grounded, at independent, at doon siya mas nagiging secure kapag kasama ka. So, mga kapatid, ito ang limang kahinaan ng babae na dapat alam ng bawat lalaki. Emotions over logic. Desire for validation. Tests and drama. Lack of consistency. Fear of loneliness. Hindi ito para laitin ang babae kundi para ipaalala na ang papel ng lalaki ay hindi para habulin ang bawat emosyon nila, kundi maging matatag, grounded, at kalmado. Ang Stoic man ay hindi nagre-react ng sobra. Hindi siya nagpapaikot sa laro ng validation. Hindi siya natitinag sa drama. Siya ang haligi matibay, disiplinado, at grounded sa virtue. Kung natutunan mong i-apply ang Stoicism sa relationships, hindi lang babae ang hahanga sa'yo, kundi pati ang sarili mo. At tandaan, ang tunay na Stoic strength ay nasa self-control, discipline, at wisdom. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang Stoic lessons para sa mga lalaki.